Sa ating pong bisita na laging tumutulong sa atin, laging tumutulong sa mga may sakit, alam naman natin ang taong ito, talagang pag-upo niya sa Senado, wala nang ginawa kundi magserbisyo. Ang pinakamalaki na itulong niya sa ating lahat, lalo sa mga nangangailangan, ay yung kanyang Malasakit Center. Alam ko po lahat ng taga-Bacolor, lahat ng na-ospital, lumalapit sa malasakit. Palakpakan po natin ang ating bisita, Senator Bong Go!
Salamat po at hindi hindi ko po sasayangin yung tiwalang binigay niyo sa akin. Ang pwede ko naman pong ialay sa inyo ang aking pagsiservisyo, kasipagan po sa trabaho. Magtulungan tayo sa mga nasalanta ng bagyo na bibigyan po ngayon ng pangkabuhayan itong P P G. Magtulungan lang po tayo at kayo naman po, magtulungan lang tayo. Ako naman, hindi po ako politiko na mangangako. Gagawin ko lang po ang aking trabaho sa abot ng aking makakaya dahil mahal na mahal ko kayo rito sa Bacolor.
Kami po ay umaasa magpapatuloy ang inyong suporta upang mas marami pang makikinabang. Maraming salamat pong muli sa inyong walang sawang pagtulong, Senator.
Maraming maraming salamat po sa tulong niya binigay niyo to. Malaking tulong po sa amin to, lalo na po sa mga mahihirap na katulad namin. Maraming maraming salamat po, Senator Bong Go.
Senador Bong Go, maraming maraming salamat sa tulong mo sa amin. Maraming maraming salamat po, Senador. Kayo pa rin po ang dapat number one.
Ako po ang inyong Senator Kuya Bong Go, patuloy na magseserbisyo sa inyong lahat. Dahil ako po'y naniniwala na ang serbisyo sa tao, serbisyo po yan sa Diyos. At tandaan niyo po, mga taga Bacolor, mahal na mahal na mahal ko kayong lahat. Maraming salamat po.